Super good news mga kabayan, Subic Bay, buhay na buhay na ang shipbuilding at iba pang mga serbisyong ino-offer ng iba't ibang kumpanya na nangungupahan ngayon sa AGILA SUBIC. Target ng AGILA SUBIC na lilikha ito ng nasa 10,000 trabaho pagsapit ng taong 2027. Sa gusto namang magtrabaho sa Hyundai Heavy Industries Philippines, isang malaking kumpanya na tagagawa at nagkukumpuni ng mga barko, ay naghahanap sila ng mga manggagawang Pilipino na gustong magtrabaho sa kanilang kumpanya. Dalawang Chinese na hulihan ng matataas na kalibre ng armas sa Antipolo Street sa Barangay Valenzuela, Makati City, Biyernes ng gabi. Posibleng ang dalawang Chinese ay kasapi ng People's Liberation Army Navy dahil sa bandilang na-recover sa kanila. Ano kaya ang dahilan bakit sila ay nasa Pilipinas? Ang AGILA SUBIC ay binuhay muli ang dating Hanjin Shipyard kung saan lumikha ng trabaho at inaasang mapapasigla pa ang lokal na ekonomiya ng bansa matapos ang 3 taong operasyon. Matagumpay na naibangon ng AGILA SUBIC Compass o AGILA SUBIC ang 310 ektaryang dating Hanjin Shipyard sa Subic Bay na ngayon ay isa ng masiglang multi-use facility at inaasang magiging nangungunang sentro sa Asia Pacific para sa shipbuilding, logistics at storage services. Ang pasilidad ng AGILA SUBIC ay kasalukuyan ng may apat na pangunahing nangungupahan, kabilang na dito ang Philippine Navy, Subcom, HD Hyundai Heavy Industries Philippines at V2X. Itinatag ng Hukbong Dagat ng Pilipinas ang isa sa mga pangunahing naval operating base dito sa pasilidad para sa pagsasanay at mga serbisyo sa pagpapanatili at pagkukumpuni ng mga barko. Gagamitin ng Hyundai Heavy Industries na isa sa pinakamalaking tagagawa ng barko sa mundo ang pasilidad para sa paggawa ng barko, pagkukumpuni ng barko at paggawa ng offshore wind platform dito sa Pilipinas. Ang Subcom naman ay isang pandaigdigang nangungunang tagagawa at installer ng mga subsea fiber optic cable at mga sistema ng komunikasyon at itinatag ang pasilidad bilang pangunahing storage at cabling depot nito sa Asia. Ang V2X naman ay isang kumpanyang logistic na nakalista sa NYSE na gagamit ng pasilidad para sa mga operasyon ng warehousing at storage. Ang AGILA SUBIC ngayon ay abala sa iba't ibang mga aktibidad kung saan ang karamihan sa lugar nito ay naupahan na at inaasang magkaroon ito ng mga manggagawa na aabot sa 4,000 sa pagtatapos ng taong 2025. Nilalayo ng AGILA SUBIC at ng mga nangungupahan nito na makabuo ng humigit kumulang 10,000 trabaho pagsapit naman ng taong 2027. Sa mga gustong magtrabaho naman sa HD Hyundai Heavy Industries Philippines, panoorin ang videong ito.
We're here right now asking for a new set of skills for a new challenge in shipbuilding industry, the HDHHIP or the HD Hyundai Heavy Industries Philippines Incorporated. We're looking for welders, fitters, painters, production engineers, heavy equipment operators, and we're expecting more and more applicants in the future. You could visit our Facebook page. Just type HDHHIP and you can send it directly to QR that is already posted on the social media.
What kind of skill should they have?
Actually, as long as they are physically fit, and then of course they have the knowledge and experience when it comes to the skill or the position that they are applying. For example, FCAO, NC holders, or and other related certification with regards to TESDA or national certificates, like heavy equipment operators. Actually, ma'am, there's an advantage with regards to former Hanjin workers because they have the skills, the experience, but since HD Hyundai is a different company to Hanjin, so we have the screening process, and then afterwards, we will consider their applications for employment. With regards to the compensation, we are very competitive with regards to the compensation. It will be based on your experience, qualifications, and the criteria per se. And of course, we offer as well free boarding, board and lodging, free shuttle services, free lunch, and of course, HMO and insurance upon when you reach 1 year of service.
Sa ibang balita naman, dalawang Chinese nationals ang tiklo matapos mahulihan sila ng matataas na kalibre ng armas sa Antipolo Street, Barangay Valenzuela, Makati City, Biyernes ng gabi. Posibleng umanong mga miyembro din ng Chinese Navy ang dalawang Chinese matapos ma-recover ang isang bandila ng China sa kanila.
Wala naman drama.
Asan na yung sa atin tuloy?
Buksan niyo na yung ano.
Chinek mo? Check mo ba?
Eh, yan natin. Ilagay natin na ganun. Ay, okay. Okay na. Yan. Linis lang kami kagawad ha. Yung mga... What is this? Ay, sa ako. Okay.
So, two only. Yeah, just one Mabel also I don't know. Mabel.
Okay na?
Itong box. Yung ano?
So, i-ano na natin.
Shotgun.
1 unit of caliber 45.
Ano, 115 na maestro.
Ito, black.
Tinawanan ko yan. Dahil mo mga tinawanan.
Yan na yan.
Ito lang, dalawang papel lang. Dalawang papel lang.
What is your visa? Di ba?
This month expired.
Expired nga, oh.
This month.
6 months.
This month.
This month.
August.
September.
Oh, September.
Hindi, expired December. Tama. Sunday, ah. Oo naman. No drugs?
Not yet. Mabel also. Mabel.
Down.
Okay.
Okay. Sa baba natin yan. Gawad, in your presence.
Sure. Kita ko.
Plastic.
Itong lagayan niya.
Kuya, in your presence ha, mga cameraman, alam niyo naman, sabay-sabay tayo umakyat dito. Dito, dito, dito. Ay, may ano, lagyan na yan. Who is this? Ay, ay. Ay, ay, ay. Eh, wala bang case yung isa? Wala na?
Wala na, sir. Tulong nga DC. Mabel, Mabel, Mabel.
Yung white lang, white lang.
Laban Pinas.